Asan na yan natin, Pino? Wala pa nga, naghanap pa ako. Hindi natin sa ano, no?
Guys, good evening. Uh, nandito po tayo ngayon sa night market ng uh, Bayambang, Pangasinan. Ah, so, so makikita niyo po maraming namimili ng mga sari-saring gulay, ah, sari-saring ano, ay mga panglahok, pangsahog para sa ating gulay. Oh, so dadako po tayo dito. Ah, tatanungin natin yung tindera. Ah, pwede po ba kayong makausap ng kahit saglit lang po?
O, sige po, sige lang.
Ah, Nay, ano po ang pangalan, ni- pangalan nila?
Beng.
Ah, si Ma'am Ting.
Beng po.
Len.
Beng.
Ma'am Beng, Ma'am Beng pala, I mean. Ah, ah, Ma'am Beng, ah, dito po sa ano, sa itlog na pula, magkano po yung ano nito na fourteen pesos yung isang tray po?
fourteen po. Ano? Ano, yung, yung, yung sampo, one forty, one forty. thirty yan eh, one forty, one forty, four twenty.
Oo. four twenty. So dito sa ano, dito sa puti naman.
Lima po.
Ah, lima.
one fifty po ang isang
Ah, one twenty. So dito sa itlog pugo, Nay.
Ano po yan, forty-three.
Nasaan kaya sila, no?
So, Nay, maliban dito sa mga paninda niyo po, ano pa po yung ah, ibang product po na pwede niyo pong i-promote?
Ay, opo, ayun, yung mga grocery.
Ah, ito, ito yun.
Yan po, mga baso, mga ano, pansit, kutsara.
Oo. Ah, ito, oo, pansit dito pala sa kabila. Hi ate, anong pangalan nila ate? Anong pangalan nila ate?
Ilin po.
Ah, Lynn. So, ah, mamaya ate ha, ah, don't forget ha, ah, like and subscribe sa my YouTube channel, uh, Kapinsan Vlogs. So, bali itong buong Bayambang ang kinuhanan ko ngayon. So, mamaya mga nine, mapapanood nyo na po. Ah, ano, ah, sige, sal- maraming salamat ya. Thank you, thank you. Guys, ah, narito po tayo ngayon sa Rebulto ni Saint Vincent Ferrer. Kung mapapansin nyo po, ito na po siya. Ayan o. Nakikita nyo, yan, yan siya. Ganyan siya kalaki ngayon dito sa Bayambang ng Pas- Pangasinan. Sa bayan ng Balo ng Bayambang ng Pangasinan. So, yan si Saint Vincent Ferrer. Yan po yung mga nakikita natin sa ah, telebisyon na kung saan ah, yun ang nakita natin sa mga news, sa mga G M A, o kung ano man mga telebisyon. <clears throat> Yun yun si ano, Saint Vincent Ferrer. So, kung mapapansin niyo po, ah, ipakita po natin ma'am yung ano, yung paligid. Yung the beauty of Uh, chapel ng Saint Vincent Ferrer. Yan. Ganyan siya dito ka ano, ka ganda. See? Oh. Malawak. Yan. Ah, uh, yun lang guys. Uh, maraming salamat. Uh, isa rin tong ano, uh, pasok sa Guinness World of Record itong si Saint Vincent Ferrer. Ito yung rebulto niya. Isa to sa mga pasok na pasok sa Guinness World of Record ng Pilipinas. Uh, yun lamang po guys at magandang gabi. Good evening guys. Uh, narito po tayo ngayon ulit sa Saint Vincent Ferrer. Uh, kanina nandun po kami sa loob, katatapos lang po namin magdasal. So ngayon dadako po tayo sa ito sa labas para magtanong tayo, mag-interview tayo sa mga namamasyal dito o gustong magsimba. So punta na po tayo dito.
Yes, sir. Ano yun, sir?
Hello ma'am, sir, good evening. Uh, may konting katalong, katanungan lang po ako sa inyo.
Yes po.
Uh, kumusta naman po dito sa ano, pagpunta niyo po dito sa kay Saint Ferrer Chapel?
Okay lang, sir. Maganda naman.
So maliban doon sa maganda,
Ano? Ay, Kiray, sabi mo na.
ikaw ma'am, anong masasabi mo po dito sa Saint Vincent Ferrer?
Maganda.
Ano, naka, mm, tsaka, tsaka ano, tsaka nakakatanggal ng stress.
Malawak. Madaming turista na pumupunta.
Uh, ikaw sir, anong masasabi mo?
Huwag ka mahiya.
Oo nga.
Ah, uh, kasi uh, according to the ano sa television, uh, napapanood natin na ito daw po ang pinagmamalaki ng Pilipinas.
Bayambang.
So ano po ba ito si Saint Ferrer dito sa Bayambang, Pangasinan?
Ano, ah, ano siya, isa siya, s- ano, kabilang siya sa Guinness World Record na pinaka-tallest Sa buong mundo.
Ah, wow.
Buong mundo.
Wow, maganda yun. Ganun talaga. So, ito nga pala yung pinagmamalaki ng Bayambang Pangasinan.
Hmm.
So, kasama po siya sa ano sa World Guinness World of Record ng Pilipinas.
Guinness World Record.
So, kaya kaya dapat nyo lang na dito mga taga Pangasinan, pagmalaki pagmalaki nyo po siya. Ito talaga si Saint Vincent Ferrer ang pinakamalaki sa buong Pilipinas. So, yun lamang po. Maraming salamat. Uh, magandang gabi.
Magandang gabi po, bayan.
So, yun lamang po uh, mga kaibigan. Uh, don't forget like, share, and subscribe sa my YouTube channel, Kapinsan Vlogs. Bye-bye!